Ari kita diri sa Dumangas Public Plaza, matunghayan ta diri ang isa ka panorama. Ginadul-ong sang Silka Papaya. Pag maputi ang balat, <laughs> wala pa gani, no?
Sige, padayon na.
Pag maputi ang balat, maitim ang bilat.
<laughs>
Papa Dudut. Sige, sige, liwat, liwat.
Lolo.
Ini nga istorya naghalin kay Andre Piliada.
April Boy ang hayo.
Alias
Alias
April Boy.
Tatuan nila ko na eh.
Koy! Hindi ko pagbayai, Koy.
Bata.
Di ka makadto, Koy, man. Makadto lang ko sa dito sa tiya mo, ha? Da ka lang bala. Koy, hindi ko yan, Koy. Isa lang ko, Koy. Kulta lang gani ang pakaisa mo, pakadto ron. Eh, gusto ko ya sa imo, Koy. Hindi ko ya siya, Koy.